Hi guys! Welcome back to my channel. And yes, meron na naman po tayong panibagong video for today. At ang nakikita nyo po ay naka-outfit ako na parang mag-workout na naman ang person. Di ba last video ko, nag-badminton kami ni Josie at gusto ko rin maggalaw-galaw ulit. Kaya naman I decided na mag-zumba at may nakita akong friend sa Facebook ko na nag-zumba siya. Kaya interested ako at nag-join din ako. So walk-in lang ako today and tignan natin kung anong mangyayari. So this vlog is about Zumba Day.
Zumba, todos a bailar, la música suena, no puedes parar. Boom, boom, zumba, la noche es ideal. Siente el ritmo, es fenomenal.
Ito pala dito, hindi ako na-inform.
Mueve el cuerpo, deja la inhibición.
Ito talaga ginagawa ko. Hindi na ako nagsasayaw.
Gira y gira, no dejes de gozar, que esta fiesta nunca deje de girar.
Thank you so much, girl. <laughs> Next time ulit. Ay, so tired. I'm so done today. Thank you, Lord. Uwi na ang person. Hindi ko na tinapos. Nag 1 hour lang ako actually. So, kasi 7 na din. Okay, so tapos na ako for today. Thank you, Lord. Maaga na ako nagtapos. Well, 1 hour lang naman ang kaya ko. Pero maaga ako umalis because lulubas pa ako tomorrow eh. May pasok pa, diba? So, ayoko naman pakasagad. Baka mamaya biglang sumakit naman pala ang aking katawan. Pero yun, so happy <laughs> kasi nakakapagod. Feeling ano naman ako doon. Feeling mahusay pero totoo, pagod na pagod na ako. Dapat malaking tumbler na lang yung dinala ko.
Sino kotse mo?
Hi guys! Welcome back to my channel.
Dito sino kotse mo?
Nasa akin siya.
Ah.
Thank you so much for reminding me. At ito na naman, naka-aura na naman ang mga people. Talagang ready na kami sa another day.
Ano, Saan tayo dadaan?
Sa ground floor.
Sa Cafe France.
Ah, pwede. Grabe ngayon pala pinagpapawisan na ako.
Okay, so plano na namin ni Josie ang mag-walk. Pati na tayo dadaan, ba't hindi dito?
May ano ba dyan?
Underpass. Ah, pwede.
Alam ko na, underpass.
Ah, dito na lang. Okay.
Underpass dyan.
Dito na nga lang, friend. Para hindi na tayo mag-ilalim. Okay.
Kasi parang dyan sila Alanis Morissette.
So, umaambon nga pala, guys.
My God.
Pero okay lang kahit umaambon kasi ganito talaga.
Okay na abot. Pero pag biglang buhos, good luck.
Mga basang sisiw.
Pag biglang buhos, tumawa yan. Hindi na ako iisip ko anong kakainin ko.
Huwag lang siyang talagang bubuhos kasi baka hindi tayo matuloy.
Sino yun yung paterno ng joke ng
Charot. Tinitignan ako ni ate. Sabi niya siguro, ay, sikat kaya yun? <laughs>
Ayan na, PSG.
Dito na kami sa Lupang Sinilangan.
<laughs> Dati namin ano.
Kung saan kami nagkakilala ni Josie, ni Pads. Eto na. Ayan na. Ayan na.
Ayan na, ayan na.
Ayan na.
Ko ay nalulula.
Dito kami nagkakilala nila Pads.
Yan. Oh, may
Wala na sila dito. Tinanggal na nila yung ano nila.
yung wala nang PSG na.
Oo, nasa kabila.
Ano,
Dito kami madalas mag-lunch. Dati.
sa LKG.
So, eto, kumusta naman ang paglalakad mo, friend?
Sana na ako, napagod na. Balik na tayo.
<laughs>
Ikot na tayo dyan sa PB ko.
Pagod na ang mga akla. Matatag, friend. Ang ano, matatag.
JC Clemens.
Competitor natin yun eh.
Parang wala na ata. Hindi ko sinasabi kasi open.
Diyan.
Wala na.
Nandito na kami sa Triangle. At tatakbo na kami ni Josie. Wow, mga atleta talaga. O, di ba? Mag-aayala Triangle daw kung saan-saan kami pumasok.
Ay, may salad stock dito.
Yes, meron dito.
Sana pala dito na Baba WLK.
May bread talk din dito. Ang lamig ng AC.
Lara.
<laughs> So, naghanap kami ng BLK.
Ay,
Eh, oo nga, friend. Pero ano dito, friend?
pero bone kasi yan.
Oo. So, ito na nga ang nagaganap. Bibili ang kaibigan ko ng BLK.
PLK ni Mayor. Yung sa ano lang, sa phone.
Yes. Ba't ka magkukung kung kaya mo namang mag-cup?
Hindi kasi.
Ang kaibigan ko matapos niyang bumili, tinatanong niya kung gusto ko daw ba. <laughs> Sobrang sarap. Patikim nga ako.
Hmm?
Lawlaw. Eh. Ah, mas bet mo yung yaw-yaw. Ah, mas bet mo yung yaw-yaw pa din.
Hindi ko naman bet yung yaw-yaw eh. Masarap yung nilibre mo sa amin.
Ano yun?
Naalala mo sa SM Ora?
Yaw-yaw nga yun.
Yaw-yaw ba yun? Mm. Wala lang. Hindi ako sa Makati. Sa aming building. Meow, meow! Maaamo mga pusa talaga dito sa Makati, ano?
Kaso sanay sa tao.
So, nakarating na kami ulit ni Josie. Dito na namin tatapusin ang video na to. Kasi masyado na kami pinagtitinginan na tao. <laughs> Kanina pa tayo nakatayo doon, hindi ako nagsalita-salita. Tapos kung kailan naglakad, tsaka ako nagsalita-salita. Pero dito ko na nga tatapusin ang video na to, guys. Thank you so much for watching. Bye!
Baba mo na lang.
Bye, friend!
Bye!
Hi guys! Good morning again. Another day. At ngayon ay nasa sasakyan na naman ako. Dahil ako ngayon ay mag-gym. I decided na mag-gym today. And naka-lunch lang ako actually. So hinihintay ko lang si Ate Luz kasi kasama ko siya ngayon sa pag-gym na ito. So tignan ulit natin kung ano ang mga gagawin ko sa gym dahil matagal-tagal na din akong hindi nag-gym. At yun, sana hindi ako pagalitan ni Coach. Si Ate Luz nga pala. Ate Luz, hi. <laughs>
Baba mo ng konti. Sino?
Okay na, Coach. Coach ko nga pala.
So, pagod na ang person. Ano pa kailangan gawin? Pagod na siya. Isang set pa. And then, I think I'm done. Uuwi na kami. Puslit na kami. Pagod na kami. <laughs>
Kami, chest up. Good. Down.
O siya, aalis na kami. Maghihiwalay na kami dito. Mag-picture nga tayo, te. Sige. Okay, so tapos na ang pag-gym ng person. Now, back to work. Dahil tapos na din ang aking lunch. At nakakapagod siya. So, sana makalabas ako kasi tignan niyo kung saan ako nag-parking. Eh, diba? So, sa mga magtatanong kung saan to, dito lang yan malapit sa bayan. Gilid ng Dunkin. Ito yung Dunkin, oh. So guys, dito ko natatapusin ang video na to kasi lowbat na din ang aking camera. But again, it's a successful week for me. Kasi nung Tuesday, nag-badminton tayo. Nung Wednesday, nag-Zumba tayo. Kahapon, Thursday, nag-walking tayo sa Triangle. And then today, nag-gym tayo. Tomorrow, wala akong plano kasi may lakad ako tomorrow. At next week, wala din ako. So, wala mi next week, pero yun. See you again next time. Bye!